Sa tindi ng kanyang sinabi at talagang ano eh, maikli, hindi makulay pero sakto. Sabi nga, ika nga, sakto-sakto na na, di ba? <laughs> Sakto talaga. Oh. Para sa mga hindi ho naka ano, matindi ho kasi alam nyo, malaman, malaman po. Malaman po yung sinabi niya at may kahulugan. Ay papaliwanag ho natin ha, kasi iba ho si ano si Baste, alam mo yan, tao na yan, hindi ho yan mahilig sa ano eh. Hindi ho yan mahilig sa, alam mo yun, sa camera.
Nagtipon-tipon sa San Pedro Square sa Davao City ang libo-libong lumahok sa Solidarity Walk para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kaninang tanghali.
Grabe oh. Grabe. Grabe.
Hinarap sila ni Mayor Baste Duterte na nagpasalamat.
Nako po, eto na mga nako.
Naglabas din siya ng saloobin sa anyay iligal na pag-aresto sa dating Pangulo.
Eto na.
Di ko matingala. Nganong ingon ani karon? Eh because Rody Duterte stood up for every anang mga traditional politicians di nila gusto nga kausaban aning nasura ni.
Yon. Yon. Nako, grabe.
Di nila gusto nga naa ng Rody Duterte diha kay mabulilyaso ang ilang mga dola sa gobyerno.
Yon! Grabe, nakakakilabot ho ito. 'Di ba? Lupit na sinabi niya dahil hindi ho siya, alam mo yan nga yung naiisip ko mga kababayan eh. Sa totoo lang ha, kasi ewan ko kung kultura na ba, kaugalian na nga ba ito. Kahit nga sa opisina eh, di ba? Pag gumawa ka ng tama, ikaw pa yung tipong mali. Halimbawa, yung sabay-sabay kayong uuwi. Kailangan sabay-sabay tayo kahit wala pa sa oras, sa uwi na tayo. Eh, ikaw naman, parang feeling mo pandaraya yung uuwi ka ng 30 minutes before the na ma-dismiss yung inyong work nyo. Eh, pagka ginawa mo yon, ang dating pa sa'yo, epal ka. Ang dating sa'yo, masamang tao ka, hindi ka nakikisama. Pag hindi ka nandaya, sama-sama mo. Si Pangulong, ganun din ho sa gobyerno, si Pangulong Duterte, hindi ho siya nakisama. 'Di ba? Siya ho ay ginawa niya yung dapat niyang gawin, kaya maraming nagalit sa kanya mga politiko. Ika nga sabi nila, kung magnanakaw, sama-sama tayo magnakaw. 'Di ba? O kaya kung ayaw mo makisama, walang pakialaman sa pagnanakaw. Kaya nung panahon ni Pangulong Duterte, ang daming na, alam na natin kung sino yung mga hindi ko nababanggitin ha, pero ang daming <laughs> bakit to? Ay puro magnanakaw eh. Akala nila porket kaibigan, hindi ka na ano, eh niyari sila ngayon, di ba? Ang dami hong ganyan, maniwala ho kayo sa akin. At kaya marami ho dyan, eh, yung iba, eh, gumaganti na, di ba? Ika nga, gumaganti na, naging, ano, traidor.
Eh, alam natin na yon. Kaya yung iba dyan, bakit kayo nagtataka? Bakit kaya nagawa nilang traidorin si Pangulong Duterte? Ang sagot ko, gumaganti. Bakit? Hindi sila nakadiskarte. <laughs> Hindi sila nakadiskarte at ngayon gumaganti na sila. Yan ang totoo dyan. Oh.
Binatikos ng alkalde si Pangulong Bongbong Marcos.
Kailang tiempoha kaning administrasyon ni Marcos, si Bongbong Marcos mismo, binigay niya sa ICC. Murag wala lang, ing ato na lang nga murag walay nahimo ang atong pinalanggang amahan diri sa atong dakbayan. Mr. President Marcos, you will never be loved.
Alam mo, ang ganda nung sinabi niya yun, you will never be loved. Sakit nun, Brad. Hindi, walang biro ah. Yung sabihan ka ba naman, you will never be loved. Walang magmamahal sa'yo, hindi ka mamahalin ng tao. Eh, totoo. Kasi alam mo, sa mundo na ito, money is not everything. Baka kala nung iba, marami dyan yung dinadaan sa pera ang para ikaw ay mahalin, di ba? Marami dyan. Kaya nga nagbabayad ka ng nyok-nyok eh. Alam mo yung mga nyok-nyok. Kasi it's a form of intimacy, di ba? So yung alam niyo na, yung banatan, it's a form of intimacy. Hindi lamang po yan ganun-ganun lang, di ba? Bakit ngayon nagbabayad yung iba? Kasi they thought na pag nagbayad sila, eh, mamahalin na sila. Oh, maraming ganyan. Kaya yung mga sugar daddy dyan, oh, kala nila mamahalin sila. Hindi nila alam, pineperahan lang pala sila. Oh, parang ganito ang si Marcos daw. Hindi siya sugar daddy, ah. Hindi siya bagay na sugar daddy. Kasi pag sinabi mo sugar daddy, parang matikas eh. <laughs> Pero, hindi naman siya ganun. Pero alam mo yon, si Marcos parang sinasabi, kahit anong gawin mo, ha? Kahit anong gawin mong pamimigay ng ayuda, pambobola, pagmumukhang matalino. May style kasi siya yung mukhang matalino. O the entire law. Kung hindi mo sinunod yung isa, you're guilty of the entire law. The same thing with this. Hindi mo pa pwedeng sabihin na yung Article 59 hindi na applicable pero yung Article 7 applicable. Bobo ka kung alam mo yun. Kung, I'm sorry, kung hindi mo pinaniniwalaan yun. Eh, nakakainis eh. Di ba ho? O, ito pa, tuloy natin. Kaya sabi ko sa inyo, etong si Marcos eh talagang wala. The